Alam mo ba?
Ang asul ay sumisimbolo sa kapayapaan at kaayusan. Lumingon ka man kahit saan, ang kulay na ito ay makikita mo lalo na sa langit. Pero alam nyo ba na ang asul na kulay ay itinuturing na isa sa pinakabihirang kulay sa kalikasan? Hindi tulad ng berde, pula o dilaw na madalas makita sa mga halaman at hayop. Ang asul ay halos hindi lumalabas bilang natural pigment. Kaya naman, noong unang panahon, itinuturing ito bilang kulay ng kapangyarihan, Diyos at mga maharlika. Ang kulay asul ay hindi gawa sa tunay na pigment, kundi sa structural coloration. Ito ay nangyayari kung ang isang istruktura ng isang bagay ay nagre-reflect lamang mula sa liwanag para magmukhang asul sa mata ng tao. Isa sa mga halimbawa rito ang pakpak ng mga asul na paru-paro kung saan ang maliliit na kaliskis sa pakpak nito ay nagre-reflect ng asul na kulay. Isa sa mga kauna-unahang sibilisasyon na gumamit ng blue pigment ay ang mga Egyptians noong 3200 BCE. Ginawa nila ang unang Egyptian blue mula sa quartz sand, limestone at copper. Ginamit ito sa pagpipinta ng mga templo at maskara ng mga pharaoh. Pero sobrang mahal nito kaya tanging mga maharlika lamang ang may access. Sa medieval age naman, ang ultramarine blue na galing sa lapis lazuli, isang bato na ginigiling para makagawa ng pinta, ay mas mahal pa kaysa sa ginto. Noong 2009 naman, nakadiskubre ng bagong blue pigment ang mga scientists sa Oregon State University. Ito ay tinatawag na Yinmen Blue at tinuturing na stable, non-toxic at napakatingkad. Sa kultura ng mga Pinoy, ang asul ay kasangga ng kapayapaan, katahimikan at pananalig. Kaya sa susunod na tumingin ka sa langit o sa karagatan, tandaan mo, ang asul ay hindi lang kulay. Ito ay paalala na may mga bagay na maaaring bihira pero may mabigat na halaga. Ngayon, alam mo na!